What's up, mga kainsan? Yan, mga kainsan. Magandang umaga po. Yan, mga kainsan. Kami, ano, ako'y nadini sa, ano, sa Ilaya. Baba lang nga rin ng Mount Banahaw. Dito, mga kainsan, kumukuha yung patubig natin sa ano, sa talungan, tapos ay doon sa may kubo. Yan. Mga bukal po na pinagsama-sama. Yan, galing pong bundok. Ito po yun. Ay bibisitahin po natin yung mga ano, tinarbaho ni na Kuya Pago. Sabi ko nga sa inyo, mga kainsan, 35 katao. Paghahati-hatian po namin. Kami po yung ambag-ambag. Upahan po yun araw-araw kina Tiyo PD. Yan, si Tiyo ang nag-asikaso po. At tayo ay busy ay. Maraming salamat din po sa iyo, Tiyo. Tapos ay, yan, may tubig na. May tubig na po. Yan. Ito po ay napakatagal na tinrabaho. Kaya naman tao ang naubos. Yan, pagkaganda po ng tubig sa amin. Dito po, ito po ang ano, ito, ang lupa ba sa amin po ay nahulab-hulab. Yan, kagaya niyan, mga kainsan, yan, oh. Nasali. Yan. Ganito po ang lupa sa amin. Yan, nasali-sali. Yan, oh. Yan. Yan. Tubig na po yan. Yan. Tubig na. Yan po. Ito yun. Nagsasama-samang tigkakaunti. Ayan. Sabi, may kasabihan nga sila, kahit piso, pag pinagsama-sama mo, dadami yan. Parang ganito. Napakalinis po niyan. Oh. Wala po yung kadumi-dumi. Wala ka makikitang etat na ano dyan, na nalutang. Mga kaisan, may magandang ibon, no? Shashot natin sa cellphone. Ayun, no? Kingfisher. Ay, nawala. Ayun yun, mas lumapit, mga kaisan, no? Yan ang kingfisher, mga kaisan. Ang ganda, oh. Nakatingin sa atin, mga kainsan. Nagmamatsyag. May mga nakita rin po ako, mga kainsan, na mga buntot palos. Yan. Dami, oh. Yan. Yang nasa ilalim po na yan, mapakita ko sa taas. Yan, yung mga nakalawit. Yan. Yan, mga kainsan, yan. Maganda rin yan, mahal din po yan. Yan po ay ibinibitin.
Buntot palos kung tawagin. Maganda po. Tsaka ito, may mga bulaklak din, no? Ano kaya ito? Ito. Sa mga nature lover po, oh. Maraming salamat din po sa mga nag-ubra na rin. Sa mga pinsanin natin, yan. Finally, mga kainsan, ang laki ng tubig. Laki. Ayos po. Ang ganda ng kingfisher, oh. Sabi nga nila, eh, pag may tiyaga, may nilaga. Ganda, oh. Ang daming ibon, mga kainsan, na iba't iba mamaya. Ah, mga kainsan, panghilod. Pakadami din ng panghilod. Pantanggal ng libag. Ay, kadami. Nako. Sawa dati ang mga teacher ko. Dati. Utoy, ikaw ba'y dadaan sa Dumakaa? Ako nga'y idampot mo ng bato. Dati, mga teacher ko. Ay hala, sige ma'am. Idadampot. Dati nung kami mga bata pa. Abay Tutoy, idampot mo ako ng ano ha, ng pantanggal sa libag. Ay sige ho. Yan ang ganda ng ano mga kaisan ano. Napakaganda po ng irrigation namin ano. Hindi ka na po babayad. Yung magagasolina ka, hindi na. Libre na po. Libre irrigation. Wala nang bayad-bayad. Okay na po mga kainsan. Ang problema na lang po, yung mga ibang gumuhong bato na sobrang lalaki. Baka po yun ay paaanuhin. Kailangan ay makina, jackhammer. Pagkagara. Yari na po ang problema din eh. Konting ko, may tubig na naman po. Narating na ang tubig. Ang problema na lang mga kainsan, ang daming tubig pa rin eh. Naihi-ihi. Yan, kagaya po na rin. Hindi na po kaya ng tao yan. Ari, kailangan po ay jackhammer yan. Mga buhay na bato po yan ay. Ayan oh, buhay na bato. Pagkalaking pako. Pag ikaw may isay. Meron pa ako din naman din nga kita mga kaisang ano. Mga nasali-sali. Ari oh. Ayan oh. Ah, sa kabila pala. Sa kabila po. Ayun oh. Ang gandang bukal na rin oh. Na ano po, nasali. Para po siyang kuweba oh, nasali-sali. Nawala. Meron po ditong hayop na ano eh, parang buaya na maliliit. Pero maliliit lang po siya. Mga endangered species na wala. Sumuot po eh. Nawala na. Para po siyang buaya. Hindi ko po alam kung anong tawag dun eh. Nakita ko po sumuot yung isa dun eh. Susundutin natin.
Nawala. Para siyang buayang maliliit po. Eh, hilulumbo yun na. Walang ya. Walang Diyo hilulumbo. Eh, eh. Walang Diyo. Na, mga kainsan. Na ano na po ang tubig. Ito po yung matagal na pong inubra. Nasa ano po, 35 katao po. Kami po ay nag-ambag-ambagan dito. Ayan, salamat din po kay Tiyo. Kay Tiyo PD. Ayan. Ari po ay ano mga kainsan. Nasa nakaukit po sa bangin. Yan oh. Yung mga kainsan yan oh. Ang baba po niyan ay bangin na. Diyan po pinapadaan ng tubig. Yan. Atin lang pong bibisitahin kung anong kulang pa or kung may mga mimislaan pa. Ito po ay nasa kung ilang taong abandonado. Binuhay po namin. Ito po ay ano, irrigation ng tubig. Irrigation po. Nakaukit po sa bundok. Yan. Ang tubig pong ito galing po yan din yan sa Banahaw. Ayan o, mga gumuho. Dito po inalis yung mga batong malalaki. Yan o. Mga batong malalaki po. Oh. Yan. Ari, kaunting hukay pa. Ari oh. Ang laki ng tubig na. Talagang iniukit po ano. Ayan po, delikado din po dito magtagal ay gawa ng naguguho po ang bato sa bundok. Yan oh. Mga malalaking bato po. Yan, mga yan. Galing po yan sa taas. Yan oh. Nakakatakot din po ay. Gawa ng baka po biglang maglagunos. Bah. Katakot. Yan oh. Mga padulian po ng alimos. Yan. Bayawak. Ari pa ang malaking ano, bato oh. Gumuho. Kailangan mauka pa ari. Galing sa taas. Ang laki na rin. Kailangan ay bulldozer ano po. Ayan oh. Ito ang maganda mga kainsan. Oh. Kukuhanin natin ito. Madaming namatay palang suriin. Oh. Ito po yung mahal. Ito. Pag po ganitong patay na. Kailangan ay kakarga natin kay Ivana. Ito po ilalagyan ng orchids. Yung pinapatungan ng orchids na nakikita nyo sa mga highway. Ayan oh. Suriin. Ito patay na. Tsaka po yun, laking puno. Oh. Patungan ng orchids. Ang mahal po niyan. Wow. Para kang nasa paraiso. Ah.
Ito po ay mina ng buhangin, mga kainsan. Ito. Pag po kayo magpapabahay, magbababuyan, ito po yan. Oh. Ah. Purong buhangin po ito. Oh, mga mina. Ito. Dami. Naay pa, mga kainsan, oh. Namatay na suriin. Ito, oh. Yan, oh. Mga galing po yan sa bundok. Bumagsak. Ayan, oh. Murang 10,000. Pagkamahal po ng ganyan. Lalo't yung ganyang malaki po, oh. Patungan ng ano, orchids. Sa mga mahilig sa labong, dinog-anin, ayan. Paksiw. Ang ganda ng bato, oh. Pang aesthetic, oh. Ito, mga kainsan. Ang ganda, oh. Square. Layo laang. Ang bigat pati. Maganda sana ang pan-display. Ang laki na po ng tubig. Ganda-ganda na. Kainsan, parang napuntahan mo na yan. Iba po ito. Dati napuntahan ko nung unang dating ko dito. Ito po ay tatlo. Tatlong ilog po na, tatlong patubig po na ganito. Tatlong ilog, aba, lalim, kumunoy. Aahon na tayo din yan, lalim. Tatlo po itong, aba, lalim naman na rin. Tatlong ilog po na ganito. Puro magaganda po ang tubig. Kung nakikita nyo sa vlog ko yung iba, aray ko. Sus, aray ko sa'yo. Dulas. Ganito rin ho yun. Aba. Di makaahon ng makina. I-overhaul na. Naay pa ang suriin. Narito pala ang suriin. Ito nga ba naman ang ilang taong abandonado. Ayan, oh, suriin po. Lalagyan din po ng orchids. Ayan, oh. Ganda. Yan, mga kainsan, oh. Nasali-sali. Ayan. Magaling sa mga bukal, katas ng bundok. Yan, ang gara. Oh, ayan. Oh. Imagine niyo, mga kainsan. Talagang napakayaman sa resources ng Pilipinas, ano? Ay bakit yun ay ano, mahal pa rin ang tubig sa atin? Nasa atin na lahat ay. Ay, pag ari sasakluban mo ay, aba, katas ng bundok. Ay, talagang libre ang tubig ng Pilipinas. Kaya lang ay awan ba, sasali-sali. Pero pumunta sa amin naman ay kakaunti ang pinagbabayaran namin sa tubig. Kaya lang ay sa ibang lugar. Pero kung ito sasakluban mo, ay anong ganda. Oh, libre-libre ang tubig ay, oh.
Wala kang puhunan dito eh. Pupuhunan nila ang tubo. Kumbaga ugalit istorya, no? Ng gobyerno. Oh. Tubig na eh. Yan naman ay tuloy ang katas ay. Basta't wag mo lang hahapain ng puno. Tuloy na ang sali niyan. Wala. Kailangan talaga yung atin ay maihahandle ng maganda. Talagang libre na siguro ang Pilipinas sana sa tubig. Nasa atin na lahat ay. Ang yaman ng ano, resources. Abay, pumunta ka sa ibang lugar, disyerto. Wala doon bukal. Biruin mo eh. Talaga nasa atin na lahat pag-iisipin mo. Sana ay mailagay sa mabuti ang yung mga ano, yung mga tax natin. Yan, tayo nagbabayad din tax ay. Kailangan naman ay mailagay natin sa magaganda. Magay sayang. Daming nasali po din sa amin. Eh, bah, eh bangin yan ah. Bah, walang Diyo. Eh, bangin. Kaya po ako'y, tama po ang dinadaanan ko para makita ninyo. Bangin ho yan. Bangin. Laki na ng tubig, ayos na. Huwag kang malalaglag mga kaisan ha. Talagang mabuhay kay. <laughs> Dugain, tubig na nakaukit sa bundok. Ah, ah. Talagang biruin mo, iniukit ito ng mga 100 years na ang tagal. Hmm? Grabe oh. Yan mga kaisan oh. Bawal po ang mangiluhin din eh. Grabe, laki ng tubig oh. Pag may tiyaga, may nilaga talaga ano. Hmm? Laki. Hmm. <laughs> Grabe. Ang laki po oh. Ah, dito na talaga oh. Laki. Ayan oh. Grabe. Ah, thank you Lord. Ganda ng patubig. Dire-diretso na po ito. Yan mga kaisan. Ngayon po ay inaabot na tayo ng alas 11:30. Uuwi po tayo ng madali. Bibili po ako ng ano, ng mga pang aesthetic, sana all aesthetic. Yung ano mga kaisan, instagrammable na pampaganda po sa atin. Eh alam mo na may yung ating kubo at saka yung bahay ninda nanay, pa sideline sideline lang tayo dun. Mga pa isa-isang oras, dalawang oras, ay bibili tayo ng pang instagrammable na ano mga kainsan, na mga daan, lalagyan natin ng ilaw. At saka dumating na rin yung order ni Mrs. na ilaw. Kukuhanin na natin. Tapos ay pabukid na rin tayo. Yan mga kaisan, dito po kami kay ano, kina ate, kina kuya. MSR Handicraft. Hindi po ito sponsor ha. Ito po yung mga kaibigan natin.
Ayan, si Nini. Ano pangalan mo nga, Nini?
Raisin po.
Ano ang Facebook page ninyo, Nini?
Empire Handicraft po.
Yan, ari, ano?
Ah, yan na nga po.
Ayan o, MR Handicraft po. Ayan. Nandun na din ang cell number.
Ah, nandun na rin po.
Bibili po tayo ng mga pang Instagrammable. Ito po, mga pan-design po ito. Daan papunta sa kubo. Tapos ay alternate po ang gagawin natin. Ito. Ipon-ipon po pag nagkapera ng kaunti. Ito Nini, ito naman po ay panglabas. Hindi po ito basta-basta nakupas. Ito po ay yung hindi po ako marunong maglala nito ay alternate na lang po ang gagawin natin. Ibibitin po natin ito sa mga daan. Pang ano po, mga Instagrammable po ito. Alam niyo mga kainsan naman tayo huli natin ang kiliti ng mga ano. Bale magkano nini yan?
Teka.
Ayan, sa mga ano po, gustong bumili ng mga ano, mga pan-display, may mga banig din. Ito po ang mga produkto ng Quezon. Yan. Ito yung mga galing na rin dito sa Quezon nini.
Di po, dito rin po gawa sa amin.
Ah, sa inyo na rin ano. May mga project, may uso pa ba ito nini ganito na ano pa rin?
Oo ah.
Mga project sa school.
Ah,
Are oh. Ito po oh. Tanda po niyo nagkukuskus kayo sa ano. Saan nga ba yung aking dala?
1, 3, 29.
1320 nini.
Ah, oo.
Are naman sa isang linggo nini para may magpa-picture sa bukid.
<laughs> Oo, walang problema.
Are po oh. Tapos ay salukot po. Ito po yung mga ginagamit natin pagsasaka. Salakot.
1, 3 na lang po.
13 ni. Ah, sige.
Ah, 1, 3 na lang.
Ah, meron din. Eh, papasok na ako.
O sige kuya, pasok po.
Meron na rin oh. Yan no. Na, kontakin nyo na lang po sila kung meron palang magkano yung isang set na ganoon.
Alin po kuya?
Yan.
Ito.
Oo.
450 po.
Ah, isang ganito.
Saan ganito ka? Saan kayo ka na?
Ah. Maganda rin na ano.
Hmm.
Ah, marami pa pala din sa loob.
<laughs>
Yan, mga pang ano po ito.
Mga pang-ilaw din po.
Mga chandelier.
Oo.
Magkano yung ganun nini? Baka mahal na yung ganun ano.
Ay, mahal. Medyo <laughs> may kamahalan na ho. Ito po'y 3.5, 4.5.
Malaki ano.
Malalaki na ho ay.
Siya nga.
At saka yung ganyan.
Pero mura na rin yun. Gawa ng
Yung ganyan naman po kasi hindi pwedeng panglabas. Mga pang...
pang indoor lang yan.
Saka yung mga ganito.
Pero yung binili ko pang labas talaga nini.
Kaya yung panlabas, panloob, pwede po yun.
Ah.
Yung binili niyo. At yun po kasi naman ay wicker. Kahit mabasa. Binabasa pa nga po yan pag yung ginagawa.
Hindi naman siya nakupas agad ano.
Hindi naman po. Gusto mo, mas maganda.
Yan.
Pwede naman po siyang kulayan. Pero mas normal, mas maganda po ang cream.
Oo. Oo. Are oh. Naabutan nyo ito mga kainsan.
Ganun.
Yung sa ganito kayo hihiga. Banig. Yan, babayaran na natin. Ito maganda rin. Bibili din tayo nito mga kainsan. Dahan-dahan. Meron na akong naipon nito isa. Pero bibili pa rin po tayo.
Pang aesthetic daw, pambira. Aesthetic. Pang kabataan yan mga kainsan. Kahit matanda, pwede rin. Pang aesthetic. Yan. Aking ayos na maganda. May mga ano naman ako doon kumpleto na sa gamit. Yan nga lang ang hindi ko kayang gawin yung mga ganyan. Kailangan ay mag-handicraft talaga, ano. Yan. Si sir na lang ang kontakin ninyo.
Yung basta yan, nagpunta siya na dito na mga nanguhuli ng ahas.
Ay.
Punta rin.
Ah. Mga nanguhuli.
Na king,
Ah, si ano? Si King Cobra. Ah, kailan bumili dito?
nagbisita, nahuli ng ahas sa likod.
Sa likod ba?
May nahuling cobra, saka 2 weeks ago siguro.
Ah. Kailan bumisita, no, insan? Ah.
Bumili rin ng bata.
Ah, bumili din. Oo.
Ito, bago.
Ayan, no. Ah, bisitahin yung Facebook page po nila yan, no. MR. MR nga ba? Ayan. Pwede pumasok ko, sir, din eh.
Nasa.
Ako galing pa sa Linang. Ah, papasok pa ba si Lilas? Hindi na.
Wala pa.
Ayan, no. Ayan, no. Nini. Hello mo na.
Hello po.
<laughs> Biglang pinag-ano yan, no. Nini, magkano nga yung ganito? Pwede ba ibigay ang presyo?
Oo, pwede.
1 po ang bigay niya, kuya.
Ayan, 1-2 daw po.
Pag retail, pag wholesale, nasa 8.
Ay. Hmm.
Shoutout daw po.
<laughs> Ay, okay na nini. Ayan, thank you.
Number one supporter ko.
1 ay. Thank you. Ay.
Pa-shoutout daw po.
Like and share. Ako na.
Ay. <laughs> Toy.
Tsaka di, pa-shoutout din daw po nung crush.
Kuya.
No. <laughs> Yun, oh, bili po kayo dito, oh. Sige, Toy. Sige, ma'am, ako paparili na.
Thank you po.
Oo.
Ah, salamat po.
Oh, thank you.
Gusto niyo po pumasok po dun sa...
Yun yung mga kapatid mo rin yung mga natin.
Oo. Sabi sa mismong gawaan po.
Ay, wag na. At, ah, mga OJT pa yun.
OJT.
Ah, gumagawa ng ganito.
Hindi, ng system ng page, ng system ng company.
Hmm. Oo. Oo.
Inventory, gano'n.
Yun, maganda rin yung mga ganun, no? Magkano yung ganun?
Alin?
Yung kanyang upuang pang ano, aesthetic na iyan.
Ah, ito. 680 pwede yan.
Hmm?
Wholesale, 680.
Ah.
Pag retail, nasa 850 na yan.
800, 8,000, oh.
Ba't yun?
850.
Ang isang ganito.
Ito?
Oh.
Oo.
Pag ito nasa 8,000 na yan.
Itong ganito. Hmm.
Kaya,
Magaganda.
Mamaya kasya na.
mga wedding chair.
Dito niya ako
Inaayos ko sa yung lugar namin. Ay gusto kong concept mga ganito ba?
Ito, pwede sa ito.
Mga blinds po, maganda rin po ang blinds.
Ano yun?
Dito po sa mga pangkubo ah. Ang ganito po.
Ah, gusto namin concept ay puro ganito ba? Ito pang ano din ito ano?
Oo.
Pwede rin sa mga kubo-kubo ano?
Pwede rin. Sorry.
Nakipagmaritisan na yan, ano. Oy.
Ay ka kay Ate Regine.
Oy, hello. Rene, kumusta na? Ayan, ako'y anong ano din eh, ako'y amusin pa eh, ako'y galing sa Linang.
Andito po. Nandito po yung kahapon.
Ah, dito si Nini.
Nasa
Nag-uwi po.
Ah, doon
Candelaria.
At hindi.
na siya natira. O uwian din.
Uwi. Ay, hindi po. Buwan po na uwi yun.
Oo.
Gawa ng trabaho.
Trabaho.
Ayos eh. Mga minsan ako babalik uli din eh ha.
Ah, sige po.
Oo, sige. Thank you, thank you. Sige sir, oy.
Sige po.
Nini. Yan oh. Kukunin ko na po rin pang aesthetic. <laughs> Nag-iipon po tayo. Ayan yung mga kainsan. Dahan-dahan lang at tayo-tayo nga lang. Mga pandesign po ito daan papunta sa kubo. Tapos ito po ay mga solar na ilaw. Tapos ito, kung tandaan nyo mga kainsan, yung binilhan natin si Kuya, ito po ay ano din po ito. Bumili po ako sa kanya. Pero yung una niyang ano, bigay sa atin. Pang Instagrammable. Tamo utol, hawakan ninyo utol. At ito mga kainsan ay dito. Dahan-dahan lang. Lalagyan namin ito ng poste ng malatubig. Tapos ay ano po, paparon, salitan. Yan mga kainsan, ari po ay mga solar po. Ilaw po ito. Titingnan natin po kung maganda. Pag maganda po ang ano nito at tatagal. Pang outside na po ito. Solar, ito po yung mga ilaw. Yan. Testing po muna tayo sa dalawa. Pag po nagkaigi, ito po bili ni Mrs. Pag nagkaigi, ito na po yung ano natin. Pang camping po ito. Mga bumbilya pala. Mamaya, magkakabit na po tayo ng pang aesthetic. Mga alas 4 po. Tayo po muna ay magtatanim ng mais naman, mais, pahabol. Yan mga kaisan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye.